But naman tayo matatakot na walang pera, guys. Umalis nga tayo na passport lang ang dala natin. Shout out sa mga O F W dyan. Hello, hello, hello. Sino po yung takot na umuwi sa Pilipinas dahil walang daw pera? Ilang taon mo nang nagtatrabaho, wala ka pa rin pera. May mga times na binibigyan ka ng amo. Uwi ka sa, meron kang, meron kang vacation ngayong taon. Baka gusto mong umuwi. Ang sabi mo ay nag, nag-iba yung sauce ha. Asan na yung sauce natin? Yan. Ay, uh, ipadala ko na lang yung pera kaysa uuwi ako. Dahil uh, kailangan may panggastos nila sa Pilipinas. <laughs> Ang lungkot. Imbis na uuwi ka sa Pilipinas para magpahinga, ay inaalala mo't lagi yung pamilya mo. Nako na, na, na yung pambili ng ticket sa eroplano o di kaya yung gagastusin mo, ibigay mo na lang na pera para sa pamilya. Wow! Nako, O F W, shoutout dyan sa mga nakaka-relate dyan. Okay, uh, kasi guys, kaya ko ito ay uh, kinontent kasi meron nag-content tama, sabi ni Kalmado T V. Shoutout Kalmado T V. Ah, uh, credit to sa'yo ah. Yung ba't naman tayo matakot umuwi na walang pera, umalis nga tayo, passport lang ang dala. Meron siyang uh, thirty-seven reaction, two point six K comments and uh, fifteen thousand share. Ayan oh. Yan yung uh, pinost po ni Kalmado T V. Kalmado T V, ayan. Ay, magbasa nga tayo ng uh, comment guys para naman na uh, mahulaan nyo po Gcash one thousand five hundred pesos. Makinig tayo sa mga mga nag-comment dito, mostly talagang mga O F W. Nakita ko nga yung mga friend ko dito sa YouTube na O F W, nagkaroon sila ng reaction dito. Ayan o, thirty-seven thousand reaction. Ayan o, sa mga nag-like, nagpuso, ayan, natawa. twenty thousand ang natawa, thirty-seven all ang nag-like, diba? Mas madaming natawa kaysa nag-like. Para ipakita ko na, i-screenshot ko, ano? Tignan natin. Ito lang yung pana <laughs> sa mga O F W to, no? twenty thousand ang natawa, ang nag-like is uh, ay uh, thirteen thousand, ano? Ito guys, ayan ah. Total niya is uh, thirty-seven. Yan. Yung natawa twenty thousand, ito yung twenty thousand ang natawa. And then, uh, Ito yung uh, thirteen K ang nag-like lang. So, ang daming natawa, di ba? Parang ma- majority kasi sa mga O F W, takot umuwi dahil uh, walang pera. <laughs> Walang pera. Pero nung pumunta sa abroad, yun nga ang sabi, passport lang yung dala, di ba? Ayan, legit dyan, boss, sabi niya, nakakatakot umuwi kasi inaasahan na may dala kang pera tapos <laughs> wala pala. Yun yung reason. Yun yung reason ni reason ni uh, Lileng Boss Ross pala. Ayan. Tama naman kabayan. Oo nga naman. <laughs> So madaming nakarelate guys. Kaya nga umalis ng walang pera kasi andito sa abroad ang pera nang umalis tayo. Wala tayong na, wala tayong nalang pera pero may dala tayong goal or pangarap. Kaya dapat pag uwi dala natin yun. Okay, yan daw goal, pangarap. Ano pa, yung mga kwan. Kwan nga natin yung uh, pinaka magandang comment dito. Most relevant, ayan. Alright. Ang sabi dito ay uh, mas nakakatakot umuwi. <laughs> Sabi ni Wilfreda, mas nakakatakot umuwi kung wala ka ng uwian. Ah, okay. Kaya dapat wag isipin na wala kang dalang pasalubong para sa iba. Basta makauwi ka lang para sa pamilya mo. Yun ang mahalaga. Very good. Tama, tama. Yun ang mahalaga kahit wala kang pera. Basta makauwi ka lang para sa pamilya mo. Diba? Yes, araw-araw madaming taong darating. Yeah. <laughs> Pag, ano, pag galing ka sa abroad, ano, parang araw. May mga, oh, lahat naman. Lahat, halos. Pero nakakatakot na ngayon umuwi. Bakit ka matakot? Anong paki nila? <laughs> Subukan kaya nilang malaman naman nila. Ay, Diyos ko Lord. Yung feeling nila, one truck na pera ang lagi mong dala. Hindi nila alam ang problema na wala kang dalang pera. Dapat isipin mo, umuwi kang buhay at humihinga pa. Yun o, yung, yun yung sabi ni Wana. Tama. Ignore them, Madam Paki ba nila kung wala kang pera, meron. Wala or meron, wala naman silang ambag sa'yo. Ayan. Tama nga naman. <laughs> Ang dami nagtama. Okay. So, uh, parang uh, majority sa mga nandito sa comment, comment ay uh, takot umuwi. Meron naman post dito na isa. Sige, basahin natin. Ayan.
Alright, para ganyan din ako nung nasa abroad na kakauwi ko isang isang buwan sahod ko lang dala ko. Pero okay lang yun. Basta makapagpahinga, ayan. Alright. Dahil umaasa talaga ang pamilya na sa pag-uwi may dalang pera. Pero kung lahat ng sahod mo ay ipinadala mo sa pamilya mo, yan talagang mangyayari sa'yo. Walang malaking pera na maiuwi. Walang wala talaga. Hindi sa lahat. Sana sa ating pamilya masinop sa paggamit ng ipinapadala sa kanila. Hindi yung gastos din ng gastos dahil pinaghirapan nila yung, hindi nila pinaghirapan yung pera na pinadala ng mga nasa abroad. Oo, passport lang. <laughs> At lakas ng loob ang baon natin pagpunta dito sa abroad. Pero kayong dala, ayan na, ayan na. <laughs> Na, hala. Ahay. Ano pa? Uuwi na, uwi na nga, walang pera. Ayan. Kaya magtago na lang. <laughs> Ayun na, may mga kakilala din ako ha. May uh, umuwi daw and then hindi na daw sila <laughs> lumalabas. Oo, tama po kayo. Umalis tayo, passport lang ang dala natin. Walang problema. National passport din lang dala natin kasi nga nakatulong naman tayo sa pamilya. Ah, okay, okay. Tama, wag tayong matakot, umu- matakot umuwi nang walang pera dahil umalis <laughs> tayo. Umalis tayong perang, walang perang dala. Ayan. Ano pa mga comment dito? Sana may manalo guys ah. Okay, sana may manalo. Tama, karapatan din natin magbakasyon at makasama ang mahal natin sa buhay. Don't be afraid. Everything has a purpose in your life and journey. Ha ha ha. Kaya nga dito tayo makakita basta healthy at di napapasma. Ayan. Ang importante, nakauwing ligtas sa pamilya. At least maayos umuwi, walang ipon lang. Okay lang. Ang mahalaga, makauwi. Yun. Mahalaga daw makauwi. Makauwi. Okay. Passport, lakas ng loob at dasal, okay lang yun. Basta magpahinga, mga kababayan. Diyos mio marimara. Ang hirap umuwi sa Pilipinas dahil ang laki-laki ng magagastos. Yun yung isa sa nasa isa sa mga reason, ano? Isa sa mga reason why takot yung mga kapwa O F W dyan na umuwi kasi nga mahal ang bilihin, ano, mahal. Talagang mahal ang bilihin dyan, ano, yung uh, Yung inipon, ino, inipon mo na pera, parang ilang araw lang, ilang, ilang araw lang wala na. <laughs> Yung nag-abroad tayo, wala rin tayong pera, kaya wag kang matakot, mahalaga buhay kang umuwi. Yun lang, yun ang mga kana. Masarap kasi magpahinga sa Pilipinas pag may laman ang bulsa. <laughs> Tama. Kaya nga eh, ayan. Mawawalan ka kasi ng kamag-anak, kapitbahay pag wala kang dalang pera. Yan. Pag meron ka daw pera, marami kang kaibigan. Pag wala ka ng pera, ayun. Para ka ng tae. <laughs> Ayan.
师傅，我稍微充一下电呗，马上关机了吧？
Siya.
还有百分之一的电了，来来来，来抽根烟，抽烟。
Ngomsik, ngomsik. Tang, ling Ngom, ngom, ngomtak. Hindi ako naninigarilyo.
哪里有？哪里有啊？
Ngomtak.
你看，稍微充一下电，还有
Ayan, binibigyan niya ako ng sigarilyo. Totoo naman, umuwi na kayo. Pwede namang maghanap na lang paraan dito sa Pinas, wag na kayo lalayo.
是充一下。
O, di ba, puhuman na.
没有，我说我的手机啊，在你这里稍微充一下这个百分之一的电，稍微充一点点就可以了。
Sige.
啊，
Unti. Yeah.
有啊，我朋友都在你这里充，
Pangyaw, what is it? Usak, usak.
在你这里换钱了、消费了，烟都是你这儿拿的。
Ay, okay. Tim, tim, tim.
我稍微充一下吧，帮个忙吧，大哥，充个电，不是说要别的要求。
Ah, okay.
<laughs>
Untak, untak, asap man.
你 先充这个也没事。
Untak, ah! Ay, naku, ayaw ko nga. Ngo, ngo, ni ko untak.
哦哦，你不充
Ni ko sapman.
啊？
Ngoso kong lapat tipon.
我说
Ah, sapman, liko ah. Sapman. Eh, ayaw ko naman ni Garillo. Ayan o. Sapman.
手机上面没有了，我这找钱了，稍微充一下，那个都没关系，那个都没关系，我钱发过来，十块钱我给你了，稍微充一下，那那行，
Ah. Ay ko, Nicola. Hindi nga ako naninigarilyo. Ang kulit.
放这里。
Pangyaw, liko ah. Meme.
Lamway, lamway.
Lamway. Mm-hmm. Ay, okay. Uh, i-reveal na natin. Kasi may uh, customer ako makulit. Bibigyan ng sigarilyo. Ay, ay, hindi nga ako naninigarilyo. Ayan. Okay?
Picture pa lang minsan sa pila papasok na sa immigration, bawal. Ayan. Ay, iba na yan. Okay. Mahirap po kalaban natin ang ating kalooban, nalulungkot tapos pagod. Yung mga naiwan kung makahingi walang pakialam, mahirap na dinaranas natin. Tama po, importante, maayos at ligtas. Ayan. Mas inuna, inuuna natin ang pangangailangan ng ating pamilya. Kaya, uwi tayo na resibo na lang ang dala, ang dala, pero magtira din kaunti para sa sarili. Okay, last one minute guys, i-reveal na natin ah. Okay, i-reveal na natin. Wala nang comment dito. Nakakatakot kung ayan. Kung uh, kunti lang yung dalang pera, okay? Ako hindi takot na konti ang dalang pera. Ito naman si Maymay Baingan. Alam kong babalik pa ako. Salamat sa mga tao na nakakaintindi sa akin pag ako'y naghihingi ng tulong. Para sa pagbalik ko naman, ayan. Okay? Ito si Noel. English Zero yung kanyang uh, comment. Last na to ah, last na to nabasahin kong comment. Then i-reveal na natin. Guys, reminder lang. Worriness is a sin. Oh. Worriness, yung pag-worry daw natin is a sin. Kasalanan. God teach not to worry. Stress will lead us to our death. Akin kayo ah. Interesting others' problem will cause us to stress. Dapat siya ang humingi. Siya ang humingi, humingi siguro to, humingi sa Diyos ng tulong o answer, hindi ikaw, para matuto siya sa dapat gawin. Ano daw? Ah, uh, worriness is a sin. God tells us not to worry. Stress is will lead us to our death. Intervening, intervening others' problem will cause us to stress. Okay, okay. Yan, English kasi siya guys. Dapat nagtagalog na lang. <laughs> Nag-English siya kasi na, na-control ako na
老板能能不能充个电？
na
能不能充？
sakman ah.
多多少？
Sakman.
你你出钱了的？
Ayan. Ako din umuwi walang pera. Sabi ko nga sa amo ko, di ako takot umuwi sa Pilipinas. Bakit daw may, mahirap lang daw kami. Aba, sabi ko, tutuusin mas mahirap sila. Kubos lang kinakain niya tayo. Kinakain niya tayo tatlong beses isang araw. Kako mas mahal ay yung rice. Kaya bilihin madam. Ayan.
Walang salary. Ubos ang salary. Okay, uh, iko na natin. I-reveal na natin yung asawa ko umuwi. Umuwi din, wala din pera, kaya lang nakabili kami ng lupa at nagpatayo kami ng bahay kahit maliit lang. Yan lang maganda. Si Nards, Nard Inopia, nagpatayo ng bahay, ano? Ayan. Pag, ayan, ano pa? Okay. Matatakot, umuwi na walang pera, walang dalang pera nung umalis, tayo passport lang ang dala-dala natin. Okay, okay na. Ito na po yung tamang sagot. Na-distract ako kasi doon sa kanina sa nagbibigay ng sigarilyo na makulit. Ayan, ito na po yung sagot. Ang tamang sagot ay ang tamang sagot sa mga kapwa, kapwa ko O F W, kapwa ko O F W na takot umuwi dahil walang pera. Ayan. Pero nung nag-abroad, passport lang ang dala. Okay. Meme. Sangko yan. Ali ko, mana. Ang tamang sagot, stop na. Ang tamang sagot, five, four, three, two, one, stop. Ito po yung sagot.
最有用的是下面这一个，有你
Ikalugod. Ayan, ikalugod.
你说
Ikalugod o sa English ay please, please. Ayan. Please, kung sakaling uh, may uh, may pagkakataon na uuwi kayo kahit wala kayong pera, ikalugod nyo guys na umuwi. Sabi nga ng mga nandyan kanina na nagko-comment, ang importante ligtas at buhay.
三百块。
At isa pa ay uh, yung chance na makasama nyo ang inyong pamilya. Tulad kunwari sa birthday, doon kayo uuwi, yung may birthday, may mga magagand-, may mga okasyon, mahalagang okasyon, para hindi nyo ma-miss yung yung kana, yung moment na gano'n ah. For example, may ikakasal sa pamilya, ayan. Uuwi kayo doon para meron naman kayong memories na babaunin pagtanda, pagtanda, no? Meron kayong, uh, nandun kayo yung moment na yon. Kaya ikinalulugod o ikalugod nyo na. Oy, sana payagan kayo ng amo nyo kung sakaling uh, hindi yun yung, kung yung time na na bakasyon, ano? Then, uh, naitaon ang dapat na bakasyon nyo, kunwari December. Pero gusto nyong umuwi ng October or September kasi nga may importanteng magaganap or okasyon sa bahay nyo. I-try nyo kausapin yung amo nyo, yung amo nyo kung papayagan nyo kayo, papayagan niya kayong umuwi. This is ikalugod. So please go. Yung December, maraming December pa na magaganap. Pero kung ang kung sakali yung before December may mas mahalagang okasyon na pagsama-sama nyo as a mag-reunion kayo kasi ang kasal, birthday, o di kaya ay uh, binyag, mga ganyan, ay mahalaga, ah, mahalaga sa ating buhay. Ano? Hindi lang yung tayo trabaho ng trabaho, hindi pagtanda natin. Wala tayong kana. Walang, kagaya ng graduation pala, isa pa yun sa importante na graduation ng mga anak nyo, ano? Wala kayo doon sa graduation ng anak nyo, ano? Which is, yun yung pinakamahalaga sa lahat din, ah, na okasyon na, graduation. Dahil, ah, hahanap-hanapin nyo yan pag nag, naging senior citizen na kayo. Parang sayang, hindi ko, hindi kita nasamahan. Ganun. Kaya ikalugod, ikalugod nyo guys na ko na. Na may kung ah, pinayagan kayo ng amo nyo, magpaalam kayo ng maaga. Pag hindi niya kayo pinayagan, and then tawagan nyo yung pamilya nyo. Ito naman mga pamilya sa Pilipinas. Be understand, ah. Sana maintindihan nyo na ko na, na hindi, hindi kami yung, uh, hindi tayo yung nasusunod, kundi yung amo, ano. Tayo po ay uh, O F W, alipin, alila, or ay, uh, o di kaya ay, uh, ay uh, nagsasakripisyo. Okay? Tinatawag na bayani. Sa lahat ng bayani dyan, ikalugod natin na pag-uwi natin ay ligtas at healthy. Yun ang mahalaga kahit wala tayong pera. Okay? Maraming maraming salamat dyan. Thank you. Bye-bye.